Yaman talaga ni Sir Samuel. Sana maging ganun din tayo. <laughs> Tsaka ang bait pa, ha? <laughs> Yes, friend! <laughs> Umesbak na naman yung mga nakaway natin, ha?
Talagang wala kayong dala, no?
Nakasamba ka ng unawan.
Eh, tatapusin ka na namin! <laughs> Best friend, tumagal na. Best friend. <laughs> Ang dami. Magalala. Doon ako sa tabi mo. Dadasal na lang kita. Bossing.
Siyang tago ka na.
Best friend!
Kung totoo man na ang mahal na prinsipe ang nakapagpailaw sa anito ng Saragnayan, ito na ang hudyat na naipalabas na niya ang kapangyarihan nito. At ito na ang simula na lumalakas na ang anak ng dilim.
El, ngayong napalabas mo na kapangyarihan mula sa anito, wala nang makakapigil sa mga plano ko para sa ating lahi.
Totoo nga. Palabas mo ang kapangyarihan ng anito. I'm so happy, son. I'm so proud of you.
Hinding-hindi ko kayo bibiguin, Ama. Gagamitin ko ang kapangyarihan na kuha ko para pamunuan ng mabuti ang mga kalahi natin. Pero ano kayang dagdag kapangyarihan ang binigay sa akin ng anito na Saragnayan?
Malalaman natin sa darating na mga araw. Malalaman natin.
Best friend! Ano nangyari?
Hindi ko alam, Syong. Pakiramdam ko bigla ako lumakas.
<laughs> Magaling na yung todo, best friend!
Lola! Lola Jules!
Bakit?
Si best friend!
Mariosep! Paano gumaling yan?
Hintayin mo lang dahil sa nangyari, mas magiging makapangyarihan ka.
Hindi nga din maipaliwanag, Manang eh. Pero walang bahid ng pagkabali ang tuhod nitong si Juan sa x-ray.
Malapit na tayo magtagumpay, mga kalahi! Nasa akin na ang kapangyarihan ng anito ni Saragnayan!